Jrue Randall Holiday, ang isa sa mga best two-way guards ng liga ngayon. Lockdown defender, lalo na sa perimeter. Tapos bibigyan ka rin ng buckets at may napakataas na basketball IQ. Bibihira ang ganitong klaseng player. Madalas kasi sa mga two-way guys ay yung mga nasa wing. Pero si Holiday, 1 at 2 ang kanyang posisyon. Mula sa Los Angeles, California, naglaro para sa hometown niyang UCLA Bruins ng NCAA na kung saan nakatambalan pa niya dito ang isa pang underrated na guard na si Darren Collison sa backcourt. Drafted ng Sixers noong 2009, nakatambalan naman niya dito si Andre Iguodala, si Kuya Iggy. Ito yung bago pa yung Trust the Process era ng Sixers. Isa sila sa mga tinatawag na purgatory teams sa East o yung palagi lang nasa gitna, hindi playoff team, hindi rin lottery team. Pero natulungan niya ang koponan na makarating sa East semis noong 011 at 012 season. Tinalo nila noon ang top-seeded na Bulls. Yun yung time na na-injure si Derrick Rose sa unang round. Kaso, natalo naman sila sa Celtics sa Game 7 sa sumunod na serye. Umabot nga pala ng Game 7 ang serye na yun. Si Jrue Holiday naging all-star sa huling taon niya sa Philly sa paglisan ni Iguodala. Kalaunan ay tinrade siya ng koponan papunta sa New Orleans Pelicans para simulan ang rebuilding phase ng Sixers. Sa Big Easy New Orleans, nakatambalan niya si Anthony Davis. Tinulungan niya ang koponan na maging isang playoff team. Kaso sa unang playoff appearance nila, nasweep sila ng eventual NBA champions na Golden State Warriors sa unang round ng 2015 playoffs. Inabot pa ng 3 taon bago sila makabalik ng playoffs. Ito yung taon na niresbakan sila ng favorite point guard natin na si Rajon Rondo. Na-sweep nila sa unang round ang third seed Blazers nila Damian Lillard noong 2018 playoffs. Ito ang first playoff series sweep sa franchise history ng Pelicans. Ito rin ang unang beses na ang isang team na 6 seed or lower na makasweep sa unang round since nung mag-expand sa best of 7 series ang first round. Pero pinakita dito ni Jrue ang kanyang pagiging elite two-way guard. Sa Game 1 ng serye, binlangka niya ang future Bucks teammate na si Pat Connaughton para sa game-sealing block. Tapos pumukol siya ng 41 points at nag-8 assist din sa series clinching Game 4 sweep nila kontra sa Portland. Very impressive numbers. Kaso yun nga lang, ito yung Golden Dynasty run ng Warriors. Sa sumunod na serye, muli silang pinataob ng Warriors. 2 taon pa siyang mananatili sa New Orleans. Kaaliw-aliw lang dahil naging first trio of brothers na magsabay-sabay sa NBA court ang magkakapatid na Holiday na sina Jrue, Justin at Aaron ng Indiana Pacers yung mga kapatid niya. Nangyari yan bago siya matrade papunta sa Milwaukee.
Dito ay natulungan niya ang Bucks na merong Giannis at Middleton. Siya ang naging de facto third option ng team. Pero kung kinakailangan, pupukol siya at syempre andun pa rin ang depensa. Sa Game 5 nga ng 2021 NBA Finals laban sa Phoenix, pumukol siya ng 27 points, 4 rebounds, 13 assists at syempre ang critical steal kay Booker na nagbunga sa alley-oop papunta kay Greek Freak with less than 20 seconds left sa laro. Si Giannis man ang star ng team, mabigat ang ambag ni Jrue sa kanilang kampyonato sa taon na yon dahil nga sa kanyang laro ay muli siyang naging all-star matapos ang 10 seasons. Ito na ang longest gap sa pagitan ng all-star selections in NBA history. Isa rin siya sa mga masasabi nating good guys ng NBA, tipong player na matumal ang bashers. Ilang beses na siyang naging NBA Teammate of the Year, tapos nag-uwi pa ng NBA Sportsmanship Award. Good guy talaga, pati na rin lalo sa off the court noong time na nagka-brain tumor habang buntis ang kanyang asawa na Olympic gold medalist din by the way, world champion sa Women's National Soccer Team, si Lauren. Siyempre si Jrue Holiday umabsent sa Pelicans para samahan ang kanyang misis at bumalik lang siya noong ang kanyang asawa ay okay na. Kitams, willing siyang talikuran ang laro para sa pamilya. Kamakailan lang ay nasabi niya na gusto niyang maging Buck for life bago siya mapasama sa blockbuster trade involving Damian Lillard. Ngayon ay nasa Boston na si Jrue Holiday, isang elite two-way guard na siguradong magpapakitang gilas sa parehong ends ng court. Si Jrue Holiday na ba ang missing piece sa Boston? Abangan ang susunod na kabanata sa karera ni Mr. Holiday. Ay siya plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.
Oo na, Chambalero.